Huli. Kunti lang. Uh, bawi na lang tayo sa susunod na ano. Araw. Kalahating kilo. Oh, ito na yung huli namin.
Uh, good morning mga katamsak. Uh, ngayong umaga, uh, gising na, na tayo. Uh, alas tres na madaling araw, uh, gising na tayo para maghanap buhay, para makakain tayo mga katamsak. Uh, mapalaot na naman tayo uh, gamit yung fishnet, yung pangingisda na naman tayo mga katamsak. Sana siswertihin tayo ngayong araw na to. Oo, gising na tayo alas tres na madaling araw. At saka magandang umaga po sa inyong lahat at saka lalong lalo na sa mga O F W dyan na sa iba't ibang bansa. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. At sana'y bigyan kayo ng magandang kalusugan at saka makapagtrabaho ng maayos para sa inyong pamilya dito sa naiwan sa Pilipinas. Kaya mag-ingat kayo lagi mga katamsak. Uh, papunta na tayo ng dagat mga katamsak. Uh, naglalakad lang tayo. Uh, medyo malayo-layo po yung ating lalakarin. Uh, punta tayo ng tabing dagat at saka gisingin yung mga kasama natin doon sa may kubo. O di kaya ako na ang hinihintay nila na para magpalaot na kasi alas tres na ng madaling araw. Uh, gising na kami para maghanap buhay sa laot. Kaya abangan nyo mga tamsak, sana bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya at saka tanggapin natin kung ano yung binigay ng may kapal sa atin na biyaya para sa araw na to na bigay niyang biyaya. Kaya tara na mga tamsak at saka magpalaot na tayo. Ayan, naglalakad pa tayo dito. Ah, abang-abangan nyo na lang mamaya mga tamsak, nandun na tayo sa tabing dagat at saka gisingin natin yung mga kasamahan natin. Ah, mga katamsak, ah, nandito na tayo at saka ako na palang hinihintay nila. Gising na pala sila. Ayan sila mga katamsak. Oh. Ayan. Hinihintay na nila ako. Ayan. At saka yun yung bangka na sasakyan namin. Ayun, oh. Yung kumikislap-kislap na may ano na yan. Yan. Yun yung bangka na sasakyan namin. At saka yung kapitan namin na hinihintay pa namin kasi nasa loob ng kubo. Ayan. Ah, kaya abangan nyo na lang mamaya mga tamsak pagpunta namin doon sa laot para mangisda gamit yung fishnet. Ayan, napakadilim mga katamsak. Ayan, oh, yun yung bangka, oh. Ayan mga katamsak, ah, paalis na kami. Ah, pupunta na kami ng laot at uh, mag-area ng lambat. Ah, abangan nyo mga katamsak, sana suswertihin kami ngayong umaga na to ng isda na makakuha kami ng maraming isda. Ah, at saka maka-earn sana at saka pang ulam.
Laot na kami. Kaya abangan nyo mga tamsak.
Yan mga katamsak, uh, paalis na kami. Ayan, tumatakbo na kami. Papunta na kami ng laot mga katamsak. Saka abangan nyo na lang mamaya kung saan kami mag-area. Kung parating na kami sa aming spot na pupuntahan. Sana mayroong mga isda doon sa aming spot na pupuntahan mga katamsak. Para makadilihensya man lang at saka makabawi ng gastos, gastos namin mga katamsak. Ayan o, tumatakbo na yung bangka namin. Kaya abang-abangan nyo na lang doon maya mga katamsak sa aming pagpunta doon sa spot na aming pupuntahan. Ayan mga katamsak, uh, malapit na kami sa aming pupuntahan na spot. Sana makadilihensya kami doon at saka mayroong isda doon sa aming pupuntahan na spot. Ayan mga tamsak ko, malapit na. Saka mag-area na tayo mga tamsak, nandito na kami. Ayan, abangan nyo yung aming pag-area at saka pagpandaw mamaya mga five thirty o six P M ng madaling araw. Ayan mga tamsak ko. Yan, mag-area na tayo mga tamsak. Kaya panoorin nyo yung ating pang-area ng lambat.
Uh, ayan mga katamsak, tapos na kami mag-arya ng lambat. Uh, sana suswertihin ng pag-arya namin ng lambat. Sana mayroong isda sa ilalim. Saka abangan nyo yung aming pagpapandaw mamaya mga katamsak. Uh, sana suswertihin tayo. Saka bigyan tayo ng biyaya na may kapal na makakuha ng mga isda. Ayan mga tamsak, uh, abangan nyo lang mamaya yung ating pagpapandaw. Ayan, good morning mga tamsak. Uh, alas sais na, uh, magpapandaw na tayo. Sana mayroong isda sa ilalim sa suswertihin tayo. Ayan mga tamsak, uh, abangan nyo at saka panoorin yung aming pamandaw. Ayan mga tamsak, oh. Yun yung mga kapatid, oh. Yun, oh. Ah, kasama ko sila, yung magpinsan. Pinsan kaming tatlo, magkapatid. Ayan. Magpapandaw na kami mga tamsak, kaya abangan nyo. Ayan na mga tamsak, sana may biyaya. Ayan mga tamsak, medyo madalang yung isda. Grabe mga tamsak, napakadalang ng isda. Ah, ilang hila na namin eh. Malapit na kaming matapos, so kunti lang yung kuha namin. Madalang talaga kasi ano ngayon eh. Ah, walang agos yung tubig kaya yung isda hindi masyadong gumagalaw. Ayan oh, mahina. Isang kapirangkot na yung isda namin. At saka dito na namin tinatanggal yung isda sa laot kasi masyadong mahina talaga yung isda.
Napakadalang. Dito na namin tinatanggal yung isda kasi mahina. Lugi sa gasto, lugi sa antok. Bawi na lang next time. Ganyan talaga ang buhay ng mangingisda.
May uwing masaya, may uwing luhaan. Bawi na lang sunod na ano, araw. Sunod na area. Lahat ng araw, biyaya. May walang hiya din. Okay. Yan. Tapos na. Tapos ng maligayang araw. Walang huli. Kunti lang. Ah, bawi na lang tayo sa sunod na ano, araw. Kalahating kilo. Oh, ito na yung huli namin. Ano? Hindi na natin paabutin sa ano, sa tabi.
Yan mga katamsak, uh, pauwi na kami. At saka kunti lang yung kuha namin. Uh, so higit sa uh, kalahating kilo lang yung kuha namin. Hindi nga nakaabot ng isang kilo. Ayan mga tamsak, uh, abangan nyo lang mamaya sa tabi. Uh, papartihin na namin yung isda, hindi na namin ibinta. Ayan oh. Ayan mga tamsak, nakadaong na kami at saka ito na yung isda namin oh. Ayan oh. Wala nga isang kilo yung kuha namin. Ayan ibos, gusto nyo yung kaning malagkit. Ayan oh. Ah, hati-hatiin na lang namin tong naapat para may pangulam kami mamaya mga katamsak. Ayan oh. At saka bawi na lang tayo sa susunod. Uh, ayan mga katamsak, nandito na kami sa tabi at saka naparte-parte na namin yung isda at saka masyado talagang madalang yung isda ngayon at saka mahina. Bawi na lang tayo sa susunod mga katamsak, uh, baka bukas na suswertihin din tayo. Uh, hindi kasi lahat ng araw uh, biyaya at saka mayroon ding mahina, mayroon ding marami.
Uh, tanggapin na lang natin kung ano yung binigay ng May Kapal sa atin.
Abangan nyo na lang mamaya mga tamsak, magsha-shoutout tayo.
Kaya tayo sa bahay at saka magsha-shoutout tayo. Unang-una po sa dyan sa lahat ng mga O F W sa iba't ibang bansa, uh, mag-ingat kayo at sa inyong mga suporta at saka nag-subscribe sa akin at saka nanonood ng aking mga video. At salamat din sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Uh, laking bagay na yun sa akin para makatulong sa akin. Yan mga tamsak, uh, magsha-shoutout tayo. Uh, shoutout pala dyan kay Jumari Tamon Official. Shoutout din kay Juan Marie Gurantes. Shoutout din kay Gabo Production. Shoutout din kay Ma'am Kat. Shoutout din kay Ate Ruby. Shoutout din kay Ate Jen in Family. Shoutout din kay Sinta Ribich Vlog. Shoutout din kay Lintonatic. Shoutout din kay Mariel Valderrama. Shoutout din kay Missus D Disqualified. Uh, shoutout kay Isidro Dicina. Shoutout kay Marlon Ugwan. Shoutout kay Kuya Tony Imutiro. Shoutout kay Arnel Calaminia Vlog. Shoutout kay Luca. Shoutout kay Ferdinand Bernal. Yan, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Yan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Hindi makalimutan yung ating mga kaibigan dyan sa Burgan City na mga espiro na supportive din, na laging nagsusupport sa atin. Uh, shout out pala dyan sa kay Idol John T V Vlog. Uh, laging kayo mag-iingat sa inyong paninisid. At shout out din kay Kasisi George T V. Shout out din kay G P Amboy. At shout out din kay My Star T V Vlog. Yan, magkakapatid yun. Yung tatlo na yan na ano. Yan yun ang ating sa shout out. At saka yung hindi pa na shout out, uh, sa susunod lang natin na upload. At saka yung gustong mag uh, pa shout out, uh, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section dyan sa ilalim ng ating video para ma-shout out ko kayo. At saka kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe na kayo at saka pindutin yung notification bell all para updated kayo lagi sa aking mga ginagawa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, hanggang dito na lang mga tamsak. At saka abangan nyo naman yung sunod nating uh, adventure dito sa dagat. Ayan mga tamsak, hanggang dito lang. Bye bye.